Makakain po tayo.
Pero ang katotohanan, sila pala ay may hidden past.
Ang bilis naman talaga ng oras.
Tigas talaga ang tao.
Second chance.
Pag walang nararamdaman, tira ng tira. Pag nakaramdam ngayon,
Shooting Stars.
baka ngayon naghahabol mag-diet ulit.
Sa K Feels Da Asia.
Tigas ang ulo. Kaya kayo, huwag
Tigilan kong itong resort, makikilala ng Makapagpakasal na tayo.
ang gagawin nyo.
Habang buhay na pagmamahalan para Ngunit iba ang
Ingatan nyo yung kalusugan nyo. <clears throat> Isa lang ang buhay natin.
Patay na si Sir Louie.
At ginawa niya pa to.
Naniniwala ako na buhay pa rin si Louie.
Wala na.
Paano ipagpapatuloy
Magiging isang ano na lang kayo.
dahilan para mabuhay?
Kwento. Kwentong walang pamagat.
Hindi nagbago ang feelings ko. Hindi ko na siya hahayaang mawala sa
Kaya hanggat malakas pa kayo,
Sa Absolutely
ingatan nyo sarili nyo.
Love a Heart Da Asia.
Kaya tumulad sa akin, matigas ang ulo.
Pangangailangan ang kamatayan ay ginagawa na kabuhayan.
Pag nag-normal, sabak. Ngayon, inabot na naman.
Oros Pinoy Love a Heart Da Asia.
Sayang, trabaho.
The Star Saya Challenge! Ang Star Saya, may tamis alat na ng oysters.
Ayaw mo.
Mas pinasarap, mas pinasaya with Star Saya.
You're watching
Ah. Kaya dahan-dahan. Para
Magsalita ka. Sino hinahanap nila? Si Muno, General. Hinahanap po ng duke ang punong maestro na si Muno. Pero hindi ko alam ang dahilan kung bakit.
Sarap naman, no?
Si Muno.
Sa Mano siya matatagpuan? Hindi ba yun ang bayan ng sinilangan?
Yun nga.
Bumalik siya sa kanyang dating tahanan?
Hindi siya bumalik. Panandalian siya tumigil ron, mga 2 o 3 taon na nakakaraan. At ngayon nagbalik na siya.
Pupuntahan ko siya para makausap.
Kaya lang, nasa hangganan ng Baekje ang bayan ng Mano. Madalas doon magkaroon ng sagupaan.
Sarap.
Pagdating tagtuyot, marami nagugulong. Nagbabadya ng lugar ang mga mangingiha.
Hindi ko mamamatay pag ganito kinakain mo eh.
Pwede ba di muna papunta sa...
Hindi maaari. Mahirap ang taong hinahanap natin. Kapag hindi ko siya kaagad pinuntahan, mahihirapan na tayong hanapin siya.
Pero kamahalan.
Talaga pag Nasa bahay ka lang.
Si Muno. Muno ba ang sinabi mo?
Ah. Ba?
Si Punong Mestro Muno ang taong hinahanap nila?
Up.
Ganun ang hinahanap ni Duque Yongchun sa loob ng isang taon ay si Maestro Muno. Wala nang iba.
Ba? Kain po tayo.
Iniwan ko mga tao ko upang masamahan kayo, Kamahalan.
Salamat. Maraming salamat.
Kamahalan, kailangan niyo iba yung pag-iingat.
Oo.
Sarap. Sabi. Ma!
Mag-iingat din po kayo.
Nakadalawa ako.
Sa wakas, makikita ko na siya.
May binabalak siya laban sa atin.
Buntot na lang.
Tinapon ni Yongchun upang iniwan ng Manila.
Si Muno. Nasaan na siya?
Sa mano sa bundok Sangsan, sa lugar ng Teresa.
Si Muno. Mukhang kamatayan lang ang maghihiwalay sa amin. Aalis na. Huwag niyo na ako ihatid sa labas. Pupunta ako sa templo ng Teresa. Sa templo sa bundok ng Sodasan kayo tumuloy. Nalaman namin mapanganib sa bayan. Hindi na po ba kayo pipigilan? Kabahala. Sasamahan ko na po kayo. Hindi na. Pero ni minsan, hindi pa po kayo lumakad ng nag-iisa. Iniwan sa akin ng Duke ang mga tao niya. Kung sasamahan mo pa ako, mas mahihirapan lang sila.
Ang sarap. Sabi.
Sandali lang ako mawawala. Hintayin mo ang pagbabalik ko, anak. Paalam.
Ayun na! Alam ko ng Gerim! Malapit na tayo sa daungan ng Gerim! Ayun na! Malapit ang Gerim!
Naku, makikita ko na rin ako ko.
Malapit na tayo!
Ay, talaga bang malapit na tayo dumaong sa Gerim? Oo, ayun na nga, oh. Gerim na po ba yun? Malapit na po ba ang Gerim dito? Ano ka ba? Tanaw na tanaw ko na. Sa wakas, nakarating na tayo.
6 minutes na.
Sa wakas.
Salamat po sa panonood. Salamat po sa pagtitiyaga sa panonood. Pa-follow naman po. Like and comment. Salamat po. Thank you. Bye-bye.